Hello for millennials! Ngayong araw tayo po kakain po ng hinog na jackfruit or langka. Ito po ay dala po ng aking mga estudyante na napagkasunduan po namin na kainin ngayong lunch break. So agad po namin itong binuksan. Kung napapansin po natin, halos wala na po siyang pulot or dagta na patunay na hinog na hinog na po ito. So excited po kaming kumain ngayon kasi kakatapos din lang po namin mag lunch break. Actually, nagkayayaan nga yung mga estudyante ko na i-vlog daw natin para makita din nila kung ano po yung magiging kakalabasan ng aming mukbang vlog. So ayan, so kami po ay naghati-hati na. Konti lang no, uh, ginawa lang naming maliliit yung slice para lahat po ay makakain. So yung iba nagdala po sa kanila-kanilang mga jowa para bigyan din nila yung kanilang, syempre, mga loved ones para sila po ay makakain din ng langka sa araw na ito. So kami ay masayang masaya na kumain habang kami ay nag-uusap-usap at nagkakatuwaan sa mga ginawa namin ngayong araw na ito. So, samahan niyo po kami hanggang sa matapos po namin na maubos yung napakahinog at matamis na langka na ito.
At dyan na nga, naubos na po namin yung ating napakalaking langka at syempre nabusog naman po kaming lahat doon. At kung napapansin niyo po, halos wala pong natira at simot na simot po. Yan po yung mga katuwang ko sa pagkain ng aming napakatamis na langka. Maraming salamat!